Isang mahalagang paalala mula sa Commission on Elections o COMELEC, maging mapanuri sa mga impormasyong nakikita sa social media. Kamakailan, kumalat ang isang pekeng post na nagsasabing hindi raw makakaboto ang sinumang walang dalang national ID sa darating na halalan sa Mayo 12, 2025. Ayon mismo kay COMELEC spokesperson, Atty. John Rex Laudiangco, ito ay fake news at bahagi ng disinformation campaign na layuning sirain ang tiwala ng publiko sa ating eleksyon. Nilinaw ng COMELEC na hindi kailangang magdala ng national ID para makaboto. Valid ID lang ang maaaring hilingin kung hindi agad mahanap ang pangalan ng botante sa listahan. Muli, tiyaking sa opisyal na social media accounts ng COMELEC lamang kukuha ng impormasyon. Tandaan, labanan ang maling impormasyon. Magkaisa para sa isang malinis at maayos na halalan. CSTK channel, subscribe, follow, like, and share.